Wala nang masasakit pa para sa isang magulang na tulad ni Judy Ann na makitang nahihirapan ang anak. Ang nag-iisang anak niya kasi na si Audrey na aksidente sa motor noong January 2022. Kwento ni Judy Ann, sumama si Audrey na isang taong gulang pa lang noon sa lolo nito na bibili lang sana ng ulam. Nakatayo ang bata sa scooter ng kanyang lolo at hindi pa man sila nakakalayo, biglang nabangga ang kanilang motor ng isa pang motor na nag-overtake.
Si Audrey naman po, dinala ko na kagad sa ospital. Ang pagka-findings kaagad sa kanya, dead on arrival, pero na-revive lang po siya.
Si Audrey ay may spinal cord injury at hanggang ngayon, naka-ventilator pa rin siya para makahinga. Hindi rin siya nakakapagsalita at dinadaan na lang sa iyak ang nararamdaman.
Kahit naman may nagsasabi na itigil na, tama na po ba? Yung parang baka nahihirapan daw yung anak ko. Pero bilang magulang po